Nanghihinayang naman ang ilang pamilya sa San Mateo, Rizal at Antipolo City nang masira ang kanilang tahanan sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer.
Wala nang uwi ang bahay ang pamilya ni Neneng. Nilamon kasi ng baha ang bahay nila sa Barangay Santa Ana, San Mateo, Rizal sa kasagsagan ng pagbaha dala ng Bagyong Enteng.
First time ko po talaga. Kasi sa summer walang ganito, sir, eh. Dito ko lang naranasan sa San Mateo.
Ano pong pakiramdam?
Takot. <laughs> Takot sa tubig. Hindi mo pwedeng sanggain yan eh.
Problemado ngayon ang pamilya ni Neneng kung saan kukunin ang ipagpapatayo ng kanilang bahay. Dahil sa trauma, mas gusto nila ngayon na makauwi na lang sa kanilang probinsya sa Calbayog, Samar, pero wala silang pamasahe. Si Nina lumikas din, bitbit ang kanyang sanggol kasama ang iba pa niyang anak. Kwento niya, lumubog sa baha ang kanilang bahay na nakatayo lang malapit sa ilog.
Kalahati po ng second floor ng bahay namin. Malapit po kami sa ilog. Pagka ganitong bumabagyo, kami ang unang binabaha.
Sa datos ng Barangay Santa Ana, mahigit 500 pamilya ang lumikas sa San Mateo Elementary School. Binigyan na rin ng gamot ang ilang nagkalagnat na residente, gayon din ang ilang lumusong sa baha. Sa Barangay Banaba naman, halos 600 pamilya ang lumikas na sa pagbaha. Agad namahagi ng relief goods ang mga lokal na opisyal sa mga apektadong residente. Kalunos-lunos naman ang sitwasyon ni Rose Ann matapos wasakin ng landslide ang tinitira niyang bahay sa Daang Pari, Barangay San Jose, Antipolo City.
Yung mga anak ko po dalawa, yung pinakabunso ko 7 years old. Opo, mama, sa katarantahan po, sabi ko, naku, nakanapanik na dahil nabibiyak na yung naapakan namin. Lumabas nga po kami dahil babagsak na nga po yung naapakan namin. Tusin po na patira lang po kami doon. Ngayon po, yung problema ko, wala na po balikan na bahay.
Mangiyak-iyak din si Joy habang kinikwento niyang nangyari sa kanilang bahay na apektado rin ng gumuhong lupa.
Biglang may kumalabog sa likod. Tapos umurag na pala yung lupa. Medyo gumuho na, tapos may bato.
Hindi pa sana sila lilikas pero dahil sa takot kaya sumabay na rin sila ng paglikas sa iba pang mga residente sa lugar. Pansamantala silang sumisilong sa Teofila Rovero Elementary School na isa sa mga evacuation center sa Antipolo City. Base sa huling tala ng CDRRMO ng Antipolo, aabot na sa 7 ang nasawi sa paghagupit ng bagyo. 4 rito ang dahil sa pagguho ng lupa, habang 3 ay dahil sa rumaragasang baha. Patuloy pa rin ang pagsumikap ng lokal na pamahalaan na makatulong at maiwasan na maulit ang ganitong klaseng trahedya. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.